So nagpalit tayo ng starter ng Model T. So ang ginamit natin ay ito, ordinary relay, relay lang. So
<laughs> Yeah, boy.
good morning, good morning mga sir. Ito, Model T. Uh, Model T one fifty. So ayaw gumana yung kanyang, kanyang starter. Bago na yung kanyang battery. So six months yung motor. So sa warranty naman, three months lang po yung warranty natin sa relay sa company. So ito, tinanggal ko na. So papalitan natin to ng relay. So nagpalit tayo ng starter ng Model T. So ang ginamit natin ay ito, ordinary relay, relay lang. So tuturo ko sa inyo yung wiring nito. Yung number thirty, diretso dito sa wire na may kulay red na cover. Ito yung galing battery. Then yung isa, yung eighty-seven, diretso nyo doon sa wire papuntang starter motor doon sa baba. And then yung dalawang nasa gilid, yung eighty-five, eighty-six, ito yung nandito sa socket. So i-connect nyo lang yan dito sa dalawang, uh, ito eighty-five at saka eighty-six, kahit magkabaliktaran yan. And then balutan nyo yung mga wire para hindi lalapat sa body. So ito lang yung ating uh, corrective action, at pwede rin naman permanent action. Mas maganda yung relay na to. Hindi basta-basta nasisira. Hindi kagaya ng nakasaksak sa kanya. So ito, four months. Testing tayo. Ayan o. Isa pa. Yun. Diba? So ito ay nagpalit daw ng bagong battery. Ah, hinatulan ng palit ng battery. So, so nag-check tayo dito. Relay pala ang problema. Yun.